Magandang araw! Ako po si John Anderson Fariñas Silva. Ipapakita ko po ang pangunahing direksyon at pangalawang direksyon. Ang apat ng pangunahing direksyon ay Hilaga, Timog, Silangan, at Kanluran. Ang apat ng pangalawang direksyon ay Hilagang Kanluran, Hilagang Silangan, at Timog Kanluran at Timog Silangan. Ito ang halimbawa ng mapa ng ating komunidad. Sa Hilaga, makikita ang kabahayan. Sa Timog, makikita ang istasyon ng pulis. Sa Kanluran, makikita ang simbahan. Sa Silangan, makikita ang pamilihan. Sa Hilagang Silangan, makikita ang terminal ng tricycle. Sa Hilagang Kanluran, makikita ang tindahan ni Aling Nena. Sa Timog Kanluran, makikita ang paaralan. Sa Timog Silangan, makikita ang hospital. Sana po ay may natutunan po kayo. Maraming salamat. Bye!